Ito na po ngayon ang pangatlong araw sa pagpagawa ng pangsiyam na pabahay dito sa Zamboanga del Sur. At uh, ngayon malapit nang matapos, siguro bukas matapos na ang pabahay na ito. At ito na po, no? Uh, ito yung gagawin pang kusina at saka ang kanyang abuhan. Uh, ito na po, no? Uh, pasukin po natin ang loob at ito na po, makita nyo naman.
Kulang.
Oh, ayan.
Kulang.
Oh. Wow, nice na, no? Ang ganda na. So mamaya lalagyan ng varnish to para uh, maaliwalas na tingnan at uh, magandang tingnan. So ito po yung loob, no? Ito yung kwarto nila. Uh, pasukin po natin yung mga panday.
Sige. Larga.
Ah, ito yung kwarto nila.
Garbera.
Ayan po yung kwarto.
Yan kay simentado na daan ang salo.
Ano eh?
Oh, yan. Hmm?
Oh, may mo isa ka.
Ah, ito na po yung kwarto nila. Mala Ang sukat pala nito, fifteen ang haba, ang lapad. Tapos eight ang haba. So ito yung kwarto nila. Ito po, ito, ito. Nandito na po yung kwarto. At saka ito yung kusina nila. Ito yung pultahan. Ito yung kusina. Oh, ayan. Nice na, no? Wow. Ikutin natin yung loob para makita ninyo kung gaano kaganda. Ah, wow, ganda no, siyempre. Maganda talaga to.
Maganda.
Oh, ito na po yung labas, no?
Hindi maganda, gwapo.
Ito na po yung labas ng bahay.
Gwapo nagpanday.
Ah, ayan po yung labas ng bahay. Oh, di ba? Wow, nice. Ah, ito na po. Oh. Wow. Ito rin yung likod. Hmm. Ang likod, ito yung bintana. Tsaka yung likod. Hmm. Ayan po yung likod nila. Wow, nice na. Hindi na sako at uh, uh, pinagtagpi-tagping trapal ang kanilang dingding, kundi uh, amaka na, no? Sawa, kung tawagin sa Tagalog, sawali. At uh, yung bubong nila, hindi na po sila matutuluan ng ulan kasi bago na ang kanilang bubong. At saka yung kahoy, hindi na marupok, bago. At uh, ito na po. Galik na sinday. Day! Hapit na, uh, malapit na. Bukas, matapos na siguro to. Oh, ano yan, merienda? Oh, wow, may snack pa, no? Oh, ayun, may snack na ang mga panday. At uh, kausapin natin kung anong masasabi ng napabahayan dito sa Zamboanga del Sur. Anong masasabi mo? At uh, bukas, matapos na ang pabahay na to.
Salamat.
Salamat na gyapon. Wa lain ko ano ni.
Salamat sa pagbabago ng bahay ko.
Wow.
Bago ng buhay.
Maraming maraming salamat po, ma'am. Lalo na sa inyo ni Sa Team Kalingap Foundation. Ni Mister J, ni Kuan, Boy Gahe, ni Ronel Birondo. Salamat sa inyo. Kung hindi sa inyo, hindi talaga ito mabago siguro yung bahay namin. Salamat, maraming maraming salamat po.
So ma'am, God bless po talaga ma'am, no? Maraming salamat ma'am. Hindi po kami magpapa- magsawang magpasalamat po sa inyo ma'am. Kung hindi dahil sa inyo, hindi po namin magagawa ang mga ba- project na ito. God bless po ma'am. More blessings to come and good health po dyan. Ingat po. At uh, mabuhay po ang Team Kalingap ng Zamboanga del Sur. Salamat ma'am. At uh, God bless. Snack na, snack! Ah, ayaw nyo, ako ang mag-snack nito. <laughs> So, may snack din sila, no? Oh, ayan. Mm, kunting kimbot na lang at uh, matatapos na po ang pabahay na ito. At uh, nandito po sila para tingnan at uh, nagagandahan. Nagagandahan sila sa ating pabahay, no? Wow, God bless.
Tanawa sa luyo daw.
Uh, mao na nino gisugdan na og varnish, uh, mahogany color. So lantawon nin lantawan ninyo sa atong mga video og mahuman na ni og og unsa kanindot og nakoloran na ang maong amakan. So ang nagkolor day ani si Boy Tisoy. Uh, shout out daw si Boy Tisoy. Gisugdan nag color. Ah, bukas siguro ani mahuman ani. Daghang kay salamat to sa inyong suporta. Ah, isang share naman diyan at saka like. Dako na kay nagtabang para sa moa, para makatabang pata sa uban nga nanginahanglan. God bless.